Magandang umaga, magandang hapon, magandang gabi, magandang tanghali sa inyo mga dumagat. Ayun, dito tayo ngayon sa ano, sa spot. Tatry tayo ngayon ng ano. Tatry natin yung mga lure na bago natin kung effective siya. Ano siya, yung D one lure ang gamit ko. Medyo nalita na. <laughs> Medyo nalita ng gising, seven forty-eight na, medyo mainit na ngayon. Kasi dapat magigising ako mga four eh. Kaso napasarap tulog. Kasi day off. Pag day off kasi medyo pahinga tayo ng konti. Pero tatry pa rin natin, malay mo makachamba. So dito ngayon sa spot, ayan, malapit lang dun. Mga, siguro mga ten minutes ride lang simula dun sa bahay. Tara na! Try natin, mamaya pakita ko sa inyo yung ano, yung lure na gagamitin ko. Mamaya maya uli. Salamat. Ayan yung spot natin. Dati dito ako nakakahuli ng malalaking ano eh, shaham saka barakuda. Pero sa ngayon kasi medyo ano na, uh, bulabog na siya kasi may mga jet ski. Ayan. Tapos ginawa ng ano, mga building dyan sa kabila. Ayan oh. Ayan oh. Ito low tide. Ayan. May mga isda-isda pa dyan oh. Ano yan, uh, banak. Yan, banak na isda. Ganda. Ba, ito ano na yata to ah. Ano to? Pwedeng sumakay dito. Ayun, sakay na tayo. <laughs> Napasakay tayo dito mga dumagat. Yan. Ah, dumagat, pwede na itong pambiyahe ah. Pang, ano, pang sapliya. <laughs> Ayan oh. Yun. Ganda. Ayun oh. Tama naman ang place dyan. Tapos doon sa makikita sa dulo yung gym ng ano, nine seven four, yun yung pinagganapan ng uh, FIFA World Cup. Yan. So tatry natin dito. Try lang naman, sumubok lang, malay mga tsamba. Up yeah. Up yeah. Yan. Hagis lang. You know, may mga nag ano mga isda oh. Maliliit na isda. Yan yung mga kinakain ng malalaki. Ayan. Try natin. Oh, ang daming crabs sa maliliit. Dito kinakain eh. Yan oh. Ayan, yan. Pwedeng pangpain yan sa isda. Yan oh. Minsan yan ang pinapain ko sa isda eh. Yung maliliit na crabs. Ayan. Yun oh. Kumpulan sila. Oh, ang dami oh.
Yan. Kasi ano to eh, daongan ng mga ano to, ng mga jet ski. Dito sila nagdadaong. At saka nag ano, umaalis. Dito sila dumadaan. Pupunta doon. So, siguro mainit ngayon, kaya wala pa sila. Eh tayo, magta-try tayo mag ano. Oh, lalaki ng banak dyan oh. Try nga natin. <clears throat> Try lang, subok lang tayo. Maya maya ulit mga dumagat. Sit up muna tayo. Yan. Sit up muna tayo mga dumagat. Gamit natin Shimano. Shimano five thousand. Yan. Ayun. Ay, tropa tayo. Kisay, bye! Kike? How are you today? What's your name? Name, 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 name.
Ng Bangladesh.
Bangladesh. Name, name. What's your name?
Nam Dilip.
Nam Dilip. Oh, say hi to my vlog. Say hi.
Hi, hi.
Hi. Okay. Where, where you going?
Huh?
Where you going? You go to the boat?
Huh.
You go there? So how you go? You go like this or the other side? Malam na ye. Huh? Fishing, fishing also?
Yes?
Fishing, fishing, no fishing? La. Hindi sila, ano, hindi sila masyado, ano, casting. Nalit ako ng gising kaya medyo, ano, medyo mainit na. Pero itatry natin kung mayroon pa rin, ano, kakain. Where you going? Here? Hoy, muskila? Ito yung mga operator ng bangka dito eh. Yun. Okay. May dala tayong tubig. Sakali na, ano. Mauhaw. <clears throat> Malaglag. So, kabit tayo ng snap. Kabit natin ng snap. Buti walang nag-jet ski ngayon. Kasi pag nag-jet ski, walang tatambay na isda dyan. Pero try natin dito sa spot na to. Mamaya lipat tayo. So lalagyan natin ng snap para sa lure.
Okay. So ang gagamitin natin mga dumagat, watermelon. Ayan, watermelon. Ito yung unang lure na gagamitin natin. D one siya. Uh, one hundred sixty millimeters. Bear King D one. Actually, nagkaroon ako na nito eh. Dati pa, matagal na. Kaso sumabit. Hindi na nakuha. Yun. So kabit natin dito sa swivel. Check. Yun, check. Ano? Watermelon. Try natin. Yun, okay. Shoutout sa mga dumagat dyan. Lipat tayo sa spot na to. Pero medyo malalim dyan eh. Tatry lang din natin. Yan. Medyo mainit ha. Dadala lang natin, medyo mainit na eh. Naputol yung ano natin mga dumagat. Yung lure. Nag-donate tayo ng isang lure ngayon. Ayan, naputol. Ayan. Uh, putol siya. Low tide kasi, medyo low tide. Tapos uh, daan na daan ng ano, may nadaan ng basura sa ilalim. Hinatak ko ng hinatak ko ng hinatak, hindi na kinaya. Kaya ngayon, didiskarte tayo kung paano yan ano. Kasi ito, ano, yung idudugtong natin kasi yan, yung braid to leather. Ayan. Ayan o. Ang tawag sa probinsya, sinulid. So dudugtungan natin ng nylon. Yan tawag sa, sa amin eh, ganun. So gamit tayo ng leather. Ito yung tawag na leather line. Yan, oh. Yan yung nylon. Ito yung braid. So gamit natin na uh, ano, fluorocarbon na forty L B. Yan. Ganito lang kahaba, one meter. Yan, ganito kahaba lang. Ayan ah.
So ngayon ang tanong, paano natin madudugtong yan? Di ba? Kasi eh, mahirap idugtong yung sinulid sa nylon. So ang gagawin ko lang yung F G nut. Yan, yan, F G nut lang. Yan o. Yan, nakita nyo. Yan. Yan siya. Yan o. Ito yung nylon, ito yung sinulid. Yan. So gagawin ko lang siya. Yan o. Tapos ipit to. Tapos gagalawin lang natin yung sinulid. Papasok itong isa. Ito, papasok, papasok to. Yan. Ito palabas. Yan. Alternate siya. Ganyan o. Papasok, palabas. Yan. Siguro mga sixty. sixty na ganun. Mas maganda kasi pag medyo mahaba. Ayan. Mamaya makikita nyo kung anong result niya. F G nut yan. Para sa akin yan ang pinaka matibay eh. Kanya-kanyang diskarte din, pero sa akin kasi ganyan. Na-test ko na yan eh, kasi kaya ganyan yung lagi ginagamit. You know. F G nut. Yan. Diba sa mga Girl Scout, Boy Scout, nadadaanan yung ganyan. Yan lang, pabalik-balik lang. Yan o. Inside, outside, tapos inside. Yan. Yan o. Outside, inside. Tapos ito, wala. Outside, inside. Ayan, ganyan. So, makikita nyo, tama. Makikita nyo, ayan o. Ito ba? Makikita nyo, ayan o. Ayan, ganyan siya. Dugtong. Kita ba? Di ba kita? Ayan. So, tuloy pa natin yan. Outside, inside lang yan. Yan. Ganyan pa din. Dapat mahaba. Kasi pag hindi kasi lagyan natin ng leather line yan, pag kinagat ng barakuda, wala, tanggal siya. Putol. Ito kasi gamit natin fluorocarbon, at least kahit papaano, uh, pag gita, nginata-ngata ng barakuda o ibang isda, hindi masyado ano, hindi kagad napuputol. Yan.
So ganyan na siya. Ayan o. Yan, tingnan niyo mga dumagat. Ayan o, F G na. Yan, yan, yan. Ayan o. So, kita ba? Yan. So, ilalak natin to. So, paglalak, banatan lang na ganyan. Dapat ito nasa dulo. Yan o. Yan, ganyan siya. Yan o. Yan, lock yan. Lock. Ayan. Tapos, pasok natin to. Ito. Pasok natin yan dyan. Yan o. Kakangalay ah. Yan. Okay na siya. Ito, pasok natin dito. Yan. Ito ipasok dyan sa loob. Yun. Pasok na siya. Yan. Oh, yan. Hmm. So, napakatibay niyan. Yan o. Isa pa. Ito, pasok uli. Ito dito. Yun. Alright. Yan siya. So, ngayon, may excess dito. Ito puputulin natin. At saka to. So, bago yan, gagamit mo tayo ng ano, tools na to, pamputol talaga ng ano yan, ng nylon. So, unahin mo natin yung nylon. Ayan o. Yun. So, natiran lang dito, dalawa. So, ito yung pinaka line mo. Ayan o. Ito yung line. Naka, ano sa, sa machine, sa rail. Ayan. So, ito, ilalak mo pa siya. Sa pang-lock. Ayan o. Lock. Ayan. Pag ilalak mo pa siya. Mahangin, mahangin, mahangin mga dumagat. Tapos, dalawang lock. Yun. Tatlong lock. Hindi masyado makita yan. Ituturo ko sa mga susunod pag ano.
Yan. Yan o. So, para ano, hilahin na rin yan. Yan, matibay na siya. Tapos, double lock. Yan o. Triple na lang. <laughs> Para ganda. Ayan. Kita ba? Ayan. Tapos, hilahin lang na gano'n. Yun o. Banatan mo ulit ng ano, dila. Yan. Yan. Pag hinila mo ng gano'n, yun o. Tigas. So, ito yung pinaka uh, leader line. Ayan o. Nylon tawag nila. Tapos ito yung yung sinulid. Ayan. Pag ganyan mo so, matibay. <laughs> Try ulit natin maghagis. Baka makasakali. Last na lang na ano, yung isang kulay na lure. Try natin. Isa kasi wala na. Nag-donate na tayo. <laughs> Sumabit. So ngayon, gagamit tayo na ano, uh, banana color. Color, yan o. Try muna natin gamitin to. Marami nakuha na ako nitong uh, isda dati. Kaso nawala din yung lure ko na gito kasi sumabit din. So nagkaroon uli ako. Almost siguro mga six months ako nag, bago nagkaroon uli ng ganito. So malay mo mga tsamba yung ganitong kulay. Try natin mga dumagat. Ayan o. D one lure. Banana color. Yan. So kabit lang natin dito. Yan. Kabit lang natin sa snap. Yan o. Dapat may swivel ka dyan eh, para naglalaro siya. Yan. Shout out sa ano pala. Shout out pala sa mga dumagat na nag-birthday. Kay Dumagat Hero, happy birthday sa'yo, Dumagat. Tapos kay ano, kay Dumagat uh, Rade. Kay Kapitan, Kapitan, happy birthday. Long live. Saka ano, tuloy pa rin ang fishing. <laughs> Huwag magsasawa. Fishing is life. Yan. Tapos kay Boss D, Dumagat Randy, shout out sa'yo dyan, na laging nanonood kahit sa opisina. Piniplay niya yung mga video natin. Shout out sa inyo lahat, lahat dyan. Kay Dumagat Rain, ayan. Kay Dumagat Glenn, shout out sa inyo. Kay Dumagat Romel, shout out. Yan.
Kay Dumagat Victor, shout out din sa'yo. Buhay kayo lahat hanggat gusto nyo. Ah, kaya ano pala, yung isang laging nakapanonood sa atin, si ano, si Proy Mates Vlog. Ayan, Proy Mates Vlog. Shout out sa'yo dyan. Keep on na uh, vlogging. Support pa support na lang po kay ano, kay Proy Mates Vlog. Ayan. Lagi nagsusupport sa akin yan eh. Pag nag, uh, may mga video, laging siyang nag ano, laging nanonood pati sa pagtulog. At saka sa lahat ng mga subscriber na ano, na nakapapanood ng video ko. Maraming salamat sa pag ano, pagtulong niyo sa akin at saka panonood. Sa walang sawang ano, sa walang sawang pag-play ng video, saka pag-shoutout sa mga vlog at saka sa mga live nyo. Sana ano, uh, lagi kayo nasa maayos na kalagayan. Saka shoutout ko dyan sa mga kababayan ko sa Romblon. Yan. Shoutout ko sa lahat ng mga nagtatangkilik at nagmamahal sa akin sa buhay. Shoutout sa inyo. Salamat sa pagsuporta sa akin at uh, masaya ako dahil nandyan kayo at lagi nagsusuporta. Hindi ko na kayo isa-isahin pero alam ko na nandyan lang kayo lagi para sa akin. Sana ano, tuloy-tuloy lang tayo. Medyo napahinga tayo ng konti kasi nga nag, uh, bumalik na tayo sa trabaho. So tara, hagis na. Maya na yung shoutout. <laughs> Maya maya uli. So lipat tayo sa spot na to. Yan. Yung spot. Diyan tayo maghagis. Try lang natin. Mga apat, limang hagis. Kung wala, di, di wala. Yan. Kasi low tide siya eh. Yan oh. Pero try lang natin. Alay mo naman. Uh, dali pa. Yan. So dito tayo hagis. Alay mo, nandyan yung mga barakuda sa tabi lang. Hagis tayo dyan, mga dumagat. Hagis. Doon, sa picture.
Sa time na yun mga dumagat, mainit na. Kaya nag-decide na lang ako konting oras na lang. At uh, alis na. Hindi na kaya ng ano, sobrang ano ng sikat ng araw. Nakailang hagis din akong mag-try dyan, pero low tide kasi. Kaya nahuli tayo ng gising. Kaya bawi na lang tayo sa susunod.
Ayun.
Diyan ako nagkaroon ng strike eh. Hindi ko alam kung anong klaseng isda. Pero yan yung first strike ko na ano, na sa pagcast. Akala ko nasabitan na siya pero wala, na unhook.
Soon. Ay, nakawala, nakawala, nakawala. Strike, strike sana. Strike tayo, duma uh, dumagat yan. Strike tayo. Ano natin? Ayun oh. May tama, may tama. Barakuda yun. Baka dyan pala.
So nagtry pa ako ng nagtry kung babalik pa, pero wala talaga. Hindi na bumalik kasi nasaktan na yun. Kaya doon na lang sa kabila. Try tayo ulit ng isang hagis bago umuwi. Yung tinatanggal ko dyan ay yung mga ano, mga sumasabit na dumi sa ilalim or lumot. Kasi mababa yung tubig. So nagtry ng try lang, baka sakali pang ano, magkaroon. At uh, nag-aantay lang ng strike. Diyan ako nagkaroon ng strike na akala ko tunay na. Yan pala basura. Kaya yun, <laughs> bigla akong nagulat.
Yun. Huli, huli. Huli. It's a prank. Basura. Uy! Basura, akala ko huli na. Akala ko huli na mga dumagat. <laughs> Putik, akala ko huli na. Huli pala, basura. Ayun oh. So kikip natin itong basura. Tapon natin sa tamang lagyan. Kasi may mga nag uh, ano kasi dyan, tinatapon lang yan oh. Mamaya. Whew. Basura. So ano tayo mga dumagat? Mainit na. Dito lang muna tayo. Di tayo pinalad ngayon. Ang dami sana ayun oh. Yung nag ano, mga lumalangoy lang yun oh. Maliit na isda ayun oh. Mga banak. Ayun oh. Kita nyo? Ayun, maliit na isda ayun oh. Mga banak. May isang strike tayo. Tapos isang ano, isang basura. <laughs> Ayan.
So bawit, mamayang hapon baka babalik ako. Pero hindi sa iba, sa ibang spot na. O Dumagat, uh, hanggang sa muli. Di medyo late na kasi tayo nagising. Tsaka mainit na. Ang init ngayon, umaabot na ng ano ng forty-six degree. So maaga pa lang mainit na. So bawi tayo mamayang hapon. Mga alas siyete siguro, mga ganun. Babawi tayo, babalik tayo. Yan. Wala, mainit. Isang sabit yung lure, isang strike. Tapos isang strike, basura ang ano, basura ang nadala. <laughs> Basura ang nadala. Yan. Dito tayo sa spot na to. Saka low tide siya. Okay, maraming salamat po sa lahat ng ano, sa lahat ng uh, sumusuporta. Hindi tayo pinalad ngayon mga dumagat. Pero okay lang yan, at least masaya. Hindi sa lahat ng oras eh makakadali tayo. Meron ding ano, meron ding zero. Kaya tanggap na natin yan. Bawi na lang tayo sa susunod. Hanggang sa muli. Bye bye. Salamat sa inyo lahat.